Mama? Ma?
Anak!
Ma?
Anak! Anak ko! Anak ko!
Ma? Akala ko hindi ko na kayo makikita ulit, Ma.
Miss na miss na kita, anak!
Ma, sobrang miss ko din kayo, Ma.
Ang tagal kong nagtiis. Salamat at nayakap kita ulit.
Akala ko ba kung ano nangyari na sa inyo eh. Ma?
Anak! Anak ko!
Miss ko kayo, Ma.
Miss kita, anak.
Ma, totoo po bang niligtas kayo ni Lolo?
Oo, anak.
Lo. Lo. Lo, salamat, Lo. Salamat, Lo.
Salamat din sa iyo, Apo. Kasi tinuro mo ang puso kong magpatawad.
Ako ang dapat magpasalamat sa inyo, Lo. I love you, Lo.
I love you, Apo.
Oh, iho. Bakit hindi ka pa natutulog?
I finally did it, Ma.
Huh? You did what?
Nasabi ko na kay Divina yung saloobin ko. Tinapos ko na yung relasyon namin.
Oh my God. How did she take it?
Of course, it's not that easy. Sigurado ko nasaktan ko si Divina. But I think she took it well.
Sigurado ka? Hindi ganun pagkakilala ko kay Divina. Mahal na mahal ka nun eh.
Wala na rin naman siya magagawa doon sa desisyon ko eh.
Pero iho, malaking magiging epekto nito sa business natin.
Are you serious, Ma? Yun talaga concern mo? Negosyo pa rin?
Well, I'm just saying. Kasi naman, bakit ngayon mo lang naisipan yan? Eh, akala ko naman eh, magkasundo na kayo eh.
Si Charlene pa rin ang mahal ko, ma.
Iho, eh puro kamalasan ng babae niyo sa buhay natin eh.
Ikaw lang naman nagsabi nun, ma eh. Simula noon, ayaw mo na sa kanya.
Well, I think because you deserve a better woman.
Mahal ko siya, ma, at ipaglalaban ko yun. Pagka-uwi natin, tatawagan ko siya agad.
Bakit ngayon lang po sinabi sa akin ang lahat ng to?
Natakot ako para sa kaligtasan mo, anak. Mapanganib ang taong gustong manakit sa akin.
Teka, ma, si Ma'am Divina? Bakit niya ginagawa ang lahat ng to?
Dahil may sikreto akong hawak. Sikretong may kinalaman sa minamahal mong si Princess.
Sa totoo, ma? Hindi niya po totoong anak si Princess?
Oo, anak.
Kung ganun, sino ang totoong mama ni Princess?
Oh, si Charlene. Hello, Charlene.
Hello? Pinuntahan ko si Princess sa bahay nila Divina pero wala siya doon.
Ano nangyari?
Saan dinala ni Divina si Princess?
Ko alam, pero may sinasabi si Jenny na resort. Pero bago ko pa siya ipika, nakatakas na siya.
Alam ko po kung saan resort sila nagpunta. Nakapag-text pa si Princess sa akin eh.
Saan yan?
Saan? Saan daw?
Coastal Breeze Resort.
Coastal Breeze Resort? Kailangan ko makapunta doon. Kailangan ko iligtas ang anak ko.
Tutulong po ako.
Ako din po.
Mag-iingat ka, anak.
O sige, sige, sige. Magkikita-kita tayo doon. Magmamadali na kami.
Sige po. Tara. Ma.
Mag-ingat ka.
Sige din, ma.
Ingat ka, anak.
Justin, Xavier, ingat kayo, ha?
May message po ako agad.
Ingat.
Xavier, tara na.
Ingat.
Mag-ingat, anak.